Good morning, good morning. Hello world. Good morning, everyone. May napansin lang ako, no? Hindi talaga madali ang magiging content creator. Kasi, alam niyo naman sa social media, no, umiikot, umiikot yan kung saan-saan napupadpad, nandun yung ang uploads mo, nakakarating na kung saan, no? So, may mga tao na yung hindi nila gusto, hindi ka nila gusto, andun yung ibabash ka nila. Ngayon, kung medyo mahina nga naman yung kalooban mo pagdating sa mga negativity na mga comment, no? Talagang, syempre, masasaktan ka kasi tao lang tayo eh. Tao lang tayo, nandun yung mga negative comments. Pero yun namang mga bashers, yun isa sila sa nakakadagdag tulong doon sa content mo na sila, isa sila sa nagpapaviral nga naman. Once nga ibabash nga naman yung ano mo, yung content mo, yung content na ginawa mo. Kasi hindi talaga madali, no? Hindi talaga madali yung pagki-create ng content. Yung sa araw-araw, iisipin mo bago ka matulog, sa pagkagising mo, kung ano na naman ang i-uploads mo, kung talagang seryoso ka na nga naman sa pag-uploads ng ano, sa pang-araw-araw. So, ang hirap, ang hirap kaya. Lalo na tao lang tayo, nasasaktan din tayo. Kung ano yung mga kino-comment-comment, nandun yung sasabihin na ganyan. Yung pag-iitsura natin, yung pagmumukha natin, andun yung pagpipintasan pa tayo sa mga sinasabi natin, no? Kumbaga, <sighs> tiyagaan, <laughs> tiyagaan lang tayo. Eh, kayo, pasensya na kayo kasi hindi talaga ako kasi nangangatulong lang din ako. Hindi talaga ako nakakapag-upload ng, tsaka hindi naman ako mahilig sa yung ano, kung ano lang. Eto lang talaga itsura ko. Ay, pasensya na kayo. Hindi, kasi dito, syempre, alangan naman, magbibihis pa kami, naka-makeup, mahirap. Hindi kami, <laughs> ano, bibihira lang yung may time na nakakapagbihis. Eh, ito nga, yung damit ko kagabi. Makita nyo ngayon, pare-pareho. <laughs> Kasi naggawa lang ako ng breakfast ng boss ko, hindi pa ako umakyat na sa taas. Namamahinga muna ako. Galing ako doon sa labas, inano ko muna yung basura dun sa labas. Tinabi ko muna. So, nag-i-scan-scan nga ako ngayon. Minsan naman kasi silent ano lang ko, most of the time silent reader lang ako sa mga ano, nagsusupport, supportive naman ako na ano, doon sa mga nagsusupport din sa akin. Minsan gumagala-gala lang ako sa Facebook pag may time. Pero not all the time talaga na nasa Facebook ako kasi may trabaho nga kami. Tsaka, syempre, pag nandito yung amo namin, kumbaga, tabi-tabi din ang cellphone. Hindi naman porket nandyan yung amo, alam, cellphone namin ng cellphone, hindi. Syempre, inuuna muna namin yung trabaho namin. Kasi pag lagi naman lang tayo nagsi-cellphone, patay tayo dyan. <laughs> Buti kung ang trabaho namin opisina, no? Hindi naman kami office work. Nangangatulong kami. Eh, yun nga lang ang napansin ko. Kumbaga, napapansin ko sa ibang mga nag-a-uploads ng content, yun nga, binabash nga eh. Pero minsan pag i-analyze din natin, no, salamat din sa mga bashers, no? Kasi once na binabash nga naman, pagtulong-tulungan yun, ipapakalat, lalo na pag hindi nila gusto yung mga ina-uploads mo. Kaya ikaw naman na creator, kumbaga, tatagan mo lang yung loob mo. <laughs> Kung ano, no, kung hindi mo nga naman, kung mahina yung kalooban mo, no. Andun yung pag kumanta ka. Pag kumanta ka, syempre wala ka nang magawang content, kakanta, sasayaw. Pag kumanta ka naman, andun naman yung sasabihin, yung boses mo, boses baka, <laughs> boses ano. Pero okay lang yon, okay lang yon. Okay lang yung ganun. Hayaan mo na sila kasi ganun talaga ang tao eh. Merong taong tanggap ka, meron namang mas marami yung hindi ka tanggap. Hindi ka tanggap. Nandun yung iba sasabihin pa sa'yo, "Sus, pa-content-content creator eka, hindi naman eka bagay. <laughs> Sus, pa-vlogger-vlogger eka, hindi naman eka bagay." Yung ganon. Ako naman, guys, may mga, ako hindi ako mayaman. Hindi ako mayaman. Mahirap lang talaga ako. Ako isang dukha, no? Kasi nangangatulong. Katulong lang din ako. Katulong ako dito sa ano. Ngayon, May mga tao naman akong mga natulungan na hindi ako showy na tao. May mga tao din naman akong natulungan. Hindi ko na lang sinasabi kung sino yung natulungan ko. Sila mismo alam nila yon. May mga tao na lumapit sa akin ng ganon, na ganyan ganire, pero ayaw ko na rin, hindi ko siya, kumbaga ibinibigay ko na lang yung amount. Tapos eh, yung last time nung nasa Oroquieta, yung sa kasagsagan ng baha nun. Meron din ako na-share konti nun. Pinadaan ko lang siya sa simbahan. Yung simbahan mismo ang nag-forward. Maliit lang na amount ang naibigay ko nun. Yung baha sa Oroquieta, nitong latest na baha na maraming affected. Pati nga rin yun, nag-alala nga din ako dun sa kapatid ko nan kasi nasa Oroquieta. Oroquieta din sila. Nagpalipad din ako ng ano nun, maliit na amount. Hindi ko na inaano, hindi ko na sinasabi yun sa ano noon. Kumbaga, na-share ko lang ngayon. Na sa kabila ng kahirapan ko, as in mahirap talaga ako, walang-wala. Kasi nga, kumbaga, solo parent naman ako. Meron akong anak na ano, nag-aaral, yung isa nga hindi na nag-aral. Eh, yun. May mga tao na akong natutulungan na financial na hindi ko pinababayaran, ganun. Kasi, kumbaga, gustong manghiram, pero sabi ko, wag nang bayaran, sa'yo na lang. Ganon. Pero maliliit lang, maliliit lang na amount. Ayaw ko naman kasi yung magpa-promise ako na bibigyan kita ng ganon, bibigyan kita ng ganire, eh, bibigyan kita ng ganon. Tapos, at the end of the time, hindi mo naman siya matutupad. No? So, alam mo naman yung tao, alam mo yung tao na, kumbaga, tinatandaan nila yun eh. Tinatandaan nga naman nila yun. So, thank you ha. Thank you sa lahat ng mga nagsusupport. Ako naman, silent supporter naman ako doon sa mga content creator din. May mga sikat na content creator. Yun, nagtatulong-tulong din. Pero yun nga lang, hindi talaga ako 48 hours or 24, ano, na naka Nakastay sa Facebook. At saka, ako, hindi pa naman ako nag-i-income. Wala pa talaga as in. Wala pa akong income sa Facebook. Wala akong income sa Facebook kasi hindi ko pa naman siniset yung Facebook ko ng ano. Kasi nga hindi nga ako, yung mga video ko nga mga pangit kasi wala, ang cellphone ko ay ordinary lang, ordinary. Hindi ako nakakapag-edit-edit. Minsan nga pag nagluluto dito, hindi, siyempre nahihiya din ako kasi paano pag nandyan yung amo ko? Oh, buti kung sa all the time maluwag yung pag-unawa nila na makita ka nila. Minsan binibiro-biro ko na lang yung amo ko. Sabi ko, pipicturean ko to, i-video ko to, yung ginaganon-ganon ko siya. So, yun lang. Yun lang yung ano, kasi may, kumbaga ngayon may maano. At saka yun nga yun, yung anak ko nga na account, inano, in-upload ko nga ngayon kasi yung account nga ng anak ko, nahack kasi yun. Eh ngayon, sayang din. Nahack siya. Hindi na talaga siya. Siguro na-replace na nga yung email, na-replace na pati yung ano. Pero kung titignan mo yung kabuuan, especially doon sa photos uploads, no? At saka yung ibang ano niya, yung ibang tawag dito, yung information, still sa anak ko pa din. Pero talagang na-replace na yung ano. Yun nga lang, inire-report ko nga siya na sana as soon ma-delete sana siya sa Facebook kasi hindi siya operated na siya ng ibang tao eh. Hindi na yun yung anak ko. Hindi na yun. Pero although pangalan pa rin ng anak ko yung ginagamit niya. So yun lang, no? Yun lang ang na-share ko. May mga tao akong ano, natulungan. Pasalamat ako, happy ako, nakapag-share ako ng konti. Ganun. Yun lang. Nakapag-share ako ng konti doon sa MisOcc na yun nung time ng kasagsagan ng baha. Maliit na maliit na amount lang siya. Hindi siya grocery, hindi money siya, money. Gamay nga amount ang akong gipalupad adto, gihatag nako siya sa simbahan o gipa-address nako siya para mapudpad siya doon sa Misamis Occidental. Og salamat naman ako sa amo ang parish priest nga nakipag-cooperate sa gamay nga amount. Ako, aim ko talaga na ano. Pero ayoko kasing mag-promise, mag-promise. Doon lang sa kakayanan ko lang. Sa kakayanan ko lang nga makahatag ko ginagmay ba. Naa man po'y mag-inbox inbox nga kana bitong mga tabang, pero since nga wala pa man gud, wala. <laughs> Wala pa income, wala pa ko income. Basta kung unsa lang ang akong kuan. Unsa lang akong mahatag, ayun lang, sa excess lang na kuan. Na ay mo na ay mai-share nga gamay nga grasya, no? Pero nindot gyud kung mag-income na gyud ang imong kuan, ang imuhang account, the best kay may naa jud kay maitulong. Maibalik ba ginagmay, ginagmay. Pasensya na mo sa akong naong ha kay wala pa ko hilamos. Wala. Wala ko hilamos. Tanawa ra ko ng akong buhok oh. <laughs> Bye-bye! Mao ra to, mga inday, mga dodong. Good morning po sa inyo. Salamat po sa inyong continue nga support kay ArriEs. At dito po sa akong page nga Duday. Minsan nga si Duday, hindi ko na si Duday masyado nabibisita kasi ano, yun nga yung hati-hati nga yung oras. Kasi nga nagtatrabaho, no? So thank you so much. I love you guys and God bless. Sana po lahat yayaman. Yun ang pinaka the best. Pag yumaman na lahat, wala na rin magtatrabaho kasi mayaman na lahat. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. I love you. Bye-bye.